Maraming motorista ang dumadaan sa Balete Drive sa Quezon City. Pero hindi lahat nakakaalis ng walang takot. Ilang dekada nang may iisang kwento tungkol sa babaeng biglang sumusulpot sa gitna ng kalsada. Ayon sa kwento ng isang taxi driver, may pasahero raw siyang sinundo isang gabi. Maganda, maputi, tahimik lang. Pero nang lingunin niya sa likod, wala na. Marami raw ang nag-aakala na guni-guni lang. Pero may CCTV footage daw sa isang bahay malapit sa kalsada. May dumaan na taxi, huminto sandali, tapos umandar na parang may tinakbuhan. May mga guard at residente na nagsasabing nakakita sila ng babae sa puting bestida, nakatayo sa tabi ng puno. Minsan daw nakangiti, minsan umiiyak. Ayon sa mga matatanda, dekada 50 pa raw nang may nabanggang babae sa kalsadang iyon. Mula noon sinasabing di siya matahimik at patuloy na nagpaparamdam sa mga dumaraan. Hanggang ngayon, kahit moderno na ang syudad, walang nagtatagal sa Balete Drive kapag madaling araw. Kaya kung sakaling mapadaan ka, huwag kang lilingon.